Tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa patuloy na alitan at kaguluhan, hindi sa pagkakaisa o katahimikan. Sa kabila nito, nag-aalok ang Bibliya ng kakaibang pananaw sa pag-abot ng kapayapaan. Sa Aklat ng Isaias Kabanata dalawampu't anim, Talata tatlo, nakasulat, "Iyong iingatan siya sa lubos na kapayapaan, na ang pag-iisip ay nanatili sa iyo, sapagkat siya'y tumitiwala sa iyo." Ang talatang ito ay nagpapahayag na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa matatag na pag-iisip at tiwala sa Diyos, hindi sa patuloy na tunggalian at kaguluhan. Tuklasin ang mga hindi inaasahang pinagmumulan ng kapayapaan kasama ang banal na mga kontradiksyon. Mag-subscribe ngayon upang makatanggap ng araw-araw na dosis ng banal na kabalintunaan na magpapalawak ng iyong pananaw at mag-aangat ng iyong espiritu.